Sa loob ng ilang sandali, pagsapit ng 3 ng hapon, inaanyayahan namin kayong makiisa sa isang minutong panalangin para sa kapatawaran ng mga kasalanan, kapayapaan sa ating bansa at sa sanlibutan. Nawa'y maging bahagi ito ng ating pang-araw-araw na kaugalian. Pumanaw ka, Jesus, subalit ang bukal ng buhay ay bumalong para sa mga kaluluwa at ng karagatan ng awa ay bumugso para sa sanlibutan. O bukal ng buhay, walang hanggang awa ng Diyos, yakapin mo ang isang katauhan at ibuhos mo ng ganap ang iyong sarili para sa aming lahat. O banal na dugo at tubig na dumaloy mula sa puso ni Jesus bilang bukal ng awa para sa aming lahat, ako ay nananalig sa iyo. Banal na Diyos, banal na puspos ng kapangyarihan, banal na walang hanggan, maawa po kayo sa amin at sa buong sansinukob. Banal na Diyos, banal na puspos ng kapangyarihan, banal na walang hanggan, maawa po kayo sa amin at sa buong sansinukob. Banal na Diyos, banal na puspos ng kapangyarihan, banal na walang hanggan, maawa po kayo sa amin at sa buong sansinukob. Amen. Jesus, Hari ng awa, ako'y nananalig sa iyo.